Magandang hapon po sa ating lahat. So, ang aking tatalakayin kung papaano po natin mamimit ang Panginoon. So, paano po ba natin makakasama ang Diyos o makakatagpo? Sa paanong kaparaanan natin ang Diyos makakatagpo? So, tingnan po natin sa kanyang mga pangako. Ano nga ba ang kanyang mga pangako? Ano nga ba ang nais ng Diyos na mangyari sa buhay natin? Ano po? So, kung titingnan po natin in Isaiah fifty-five verse six, tingnan po natin, no? Isaiah fifty-five verse six. So, ito po ang kanyang sinasabi. Tingnan po natin, no? Sa kanyang banal na kasulatan. Verse six po, ito po ang sabi. Hanapin mo si Yahweh habang siya ay matatagpuan. Matatagpuan. Manalangin ka sa kanya habang siya ay malapit pa. So, yun po yung uh, pinapayo, no? O sinasabi po ng banal na kasulatan. Hanapin mo si Yahweh habang siya ay matatagpuan. At manalangin ka sa kanya habang malapit pa sa iyo ang ating Panginoon. So isang hakbang po patungkol, patungo sa pagkakataon na mamimit natin ang Panginoon. So may tatlong bagay na para mamit natin ang ating Panginoon. So una, acknowledge the, the God of your Father. So yun po yung number one, no? Acknowledge the God of your Father. So paano po natin ina-acknowledge ang ating Diyos at Ama sa ating buhay? Paano natin uh, binibigyan ng pansin, no? Nag-uubi ho ba tayo sa kanyang mga salita? Maa-acknowledge natin ang ating Panginoon sa pamamagitan po ng ng kanyang mga salita. Kaya nga po ang sabi po sa John one one ay ang pasimula ay ang Diyos at ang Diyos ay ang salita. So ibig sabihin kung nagpo-proceed tayo sa kanyang salita ay nakakasama natin ang Diyos, namimit natin ang ating Panginoon. So ayan po yung number one. So na ating binasa na po sa mga oras na ito. So pangalawa, Sabi po rito, serve Him with whole heart. Will, whole, will with all wholehearted. Ayan po. Decision and with willing mind. Ayan po. Serve, serve Him with wholehearted. Ayan po sinasabi, in decision with willing mind. So, kinakailangan po ay um, isinasapuso yung ating paghahanap sa Diyos. Ano po? Sapagkat ang sabi niya, ang sabi po sa John chapter four verse twenty-four, ang Diyos ay espiritu, kaya mahahanap po siya sa, sa spiritual na mga bagay. The spiritual uh, uh, world, re, realm, no? Sa pamamagitan po ng mga spiritual na bagay, doon natin siya mahahanap. Ang Diyos ay espiritu. Yan po ang sinasabi niya. So, kaya po mahalaga na nauunawaan natin mabuti na kung papaano ang ating Panginoon ay hanapin natin sa kaparaanan na ninanais ng ating Panginoon. Ayan po. So kaya po mahalaga na maunawaan natin ang kanyang mga salita. At sinasabi rin po sa Jeremiah twenty-nine thirteen, seek God. So, hanapin talaga natin ang Diyos, yes, sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang mga kasulatan, sa kanyang mga salita, sa kanyang mga pangako. Sapagkat sa pamamagitan ng kanyang salita ay makakasama mo ang Diyos, sapagkat siya ang salita at ang salita ay ang Diyos. Ang sabi po sa John one one. So kaya mahalaga po na uh, makita natin at mat- tingnan natin ang mga bagay na ninanais ng Diyos. So kaya po, ganun po natin makakapiling ang Diyos. Ganun po natin makakasama ang ating Panginoon sa pamamagitan ng ating pagtuklas. In John chapter sixteen, verse twenty-five ay ito po ang sinasabi. Tingnan po natin sa twenty-five. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng, panat ng Patalinghaga. Subalit darating ang panahon, hindi na ako magsasalita sa inyo sa, sa ganitong paraan. Tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. So, ayan po. So, ang kanyang mga salita po ay patalinghaga. Subalit darating ang panahon na tuwiran pong sasabihin niya sa akin, sa atin ang lahat ng mga bagay. So, ibig sabihin, madali na natin maunawaan ang mga bagay na ito sapagkat uh, ibinibigay niya niya sa atin ng, ng lubos. So, pangatlo po, if you are seek Him, He will be found by you, by you, sabi niya. So, kung hahanapin po natin maigi, siya ay matatagpuan. So, kay, ayun po ang sinasabi po sa Jeremiah twenty-nine verse thirteen. So, kaya mahalaga po na hanapin natin para ma-meet natin ang Diyos. No? Ganun po. Hindi po simple na basta sinabi natin nananampalataya tayo pero hindi na naman na po, po natin hinahanap ang Diyos ng, ma, ma, ng mabuti. Sa kaya po kung hinahanap natin mabuti, matatagpuan natin ang ating Panginoon. So, magandang hapon po sa ating lahat. Nawa po ay pagpalain kayo sa mga salitang ito. Nawa po ay makatulong ito sa bawat isa sa atin na tayo lumago spiritually. Na po. Sa pamamagitan ng mga kanyang mga salita ay lalago ho tayo sa ating pananampalataya. Tandaan po natin na sa, sa ating pagsunod sa Kanya ay makal- may kalakip ito na gantimpala. Maging sa pisikal na bagay tayo ay pinagpapala kung tayo ay sumusunod sa ating Panginoon. So magandang hapon po muli sa ating lahat. God bless you po.